Magandang araw po sa ating lahat mga ka-agri. For today's video, uh, tayo po ay magdi-dispose po no, ng ating mga uh, breeder mga ka-agri.
Sige, oh, i-video.
So ito po ay uh, napaka-quality na breeder po mga ka-agri.
Wa pa wa sa kay mga baylo nga ani.
Uh, kapag Rhode Island Red, uh, yellow legged at uh, dark ang kanyang uh, color no, ng uh, balahibo at uh, malalaki talaga ang uh, katawan nito mga ka-agri.
Ah, wala karon kay ako lang mapiso. Karon lang na kuha nga medyo na nadugong halin kay na ko nga ba.
And now I am now disposing the uh, all of my heritage uh, breeds mga ka-agri.
Kayo, utay gani to ka mapiso.
Uh, sasabihin ko sa next video po natin no, kung ano ang mga dahilan kung bakit ako uh, nagko-close or uh, titigil muna sa pag-breed ng mga heritage na manok mga ka-agri.
Nindot ron kay breeding Katong ako dito ug wala lang to bugnoa sa mananap mananap sa bugno ato.
So ngayon ay meron tayong uh, buyer no, uh, our neighbor from uh, Cebu.
Ah, mudo ko murag iro ra gyud.
At uh, binisita po tayo dito at uh, nag-bumili siya ng uh, isang set ng uh, Rhode Island Red no, na chicken. Uh, isang uh, lalaking manok at uh, pinaparisan niya po ito ng uh, dalawang uh, klaseng uh, or dalawang babaeng manok o hen mga ka-agri. So ito po ay napaka-productive pa ng mga manok mga ka-agri and uh, very uh, good ito no doon sa kanilang farm na para ay tuloy-tuloy ang uh, pangingitlog nito sa kanila. So ngayon po ay uh, pinapaking na po nila no yung uh, kanilang uh, pinili galing sa atin na uh, heritage na chicken mga ka-agri. At uh, napaka napamahal na po ako no dito sa pag-raise ng uh, chicken at uh, itong uh, breed na napili niya, uh, pinapili ko po siya no kung ano yung gusto niya na breeder. So ngayon meron tayong uh, apat na set of uh, uh, breeding animal mga ka-agri. So ngayon ay uh, napili niya yung pinaka-top talaga, pinaka-bet ko po na uh, chicken no, na Rhode Island Red, at uh, in-acquire ko po doon sa uh, ibang mga breeder, mga quality din po yung kanilang mga uh, pinoproduce.
Asa na mo kuan sa inyong ara or dito sa Udlong? Dito sa Udlong.
So ito lang po ang uh, ginagawa natin no, uh, isang uh, malaking karton at uh, binubutasan po natin doon sa gilid para makapahinga or makahinga naman yung uh, rooster dito.
Klaro gyud na dito. Hmm, kini. Hmm. Sa matay nila sa kaon, basta sa kaon. Ito gini mga right?
So nag-iisa lang siya kasi uh, napakalaki niya at uh, napakalaki din yung karton na nilagay natin dito mga ka-agri.
Luwasag mo nimo puno dag. Hmm. Ihaw lang.
So uh, hindi naman masasabi ko na ito na po yung last na uh, breeding season ko.
Ang bae usa lang.
Uh, maybe yeah, some other time, no? But uh, marami talaga tayong uh, kiniconsider na mga factor why we are uh, uh, humihinto muna po tayo ng uh, pag-breed mga ka-agri.
Kanang sa batok na. Ah. Ah.
So Atin po yung uh, tatalakayin sa next uh, video po natin mga ka-agri. So, uh, napakaganda nito mga ka-agri, no? Itong mga uh, breeder natin, and uh, napaka-productive pa. Hindi pa sila uh, ganyan ka uh, tanda. So nasa uh, fifteen to seventeen months ata ito. Oh. So yung ating mga manok, uh, seventy-four to seventy-five weeks after, uh, medyo maglulo na ang kanilang production. But uh, kung maobserbahan nyo na hindi pa nag uh, bumaba yung kanilang uh, production, so i-ano pa natin, no? I-re-raise po natin. Uh, depende na lang po siguro doon sa quality din po, no, ng uh, chicks na mamahahatch dito sa ating pag-breed.
So yan muna po sa araw na ito mga kaagri. See you on our uh, next uh, video mga kaagri. Maraming salamat po.